Ang dahil si Senator Jaime Marcos ay nakakatanda nagpagtanggol para sa bayan ano po ang legal na batayan kung parke matatarungan at dapat mag-resign si Marcos at iso'y hindi manik at hindi kapag nabas sa batas na panawagan Tawagin natin si Attorney Gavit si Kuya Valiente si Dane Gavit Magandang po po sa inyong lahat Papasalamat po ako at nabigyan ako ng pagkakataon na makapagsalita rin. Bago po ang lahat, ayos kong ipaalam sa inyo na kasama ko ang aking mga kapatraya na pagkakulisod ng kunting lupa. Palakpakan po namin sa Kami po, kapatid lupa, ay naniniwala na ang ay laban ang isang tama, mali. Laban ang isang malinis, ang malinis. ang sa sabtari isipan at kung ikaw ay lulong sa proba at yipig sa bhi ikaw ay may karantaman sa iyong isipan at talikaw ay may karantaman sa iyong isipan hindi ka sarap manungkulan dito sa ating pamala oh ng isang iron, hydrogen pump. Talaga po, sobrang pasabog. Pero tingnan po natin sa ligat, ano po? Meron po sa remedia na tinatawag na declaration against interest. At dahil si Jaime Marcos ay nakakatandang kapapit, ni Bongong Marcos, meron siyang interest sa pangatagawan ang kanilang pangalan, ang kanilang reputasyon, ang kanilang background, at ang kanilang kalusugan. Kaya bilang mga katandang yung sinabi niya na ang kanyang kabatid ay lulong sa droga, ang tawa po natin doon sa Law ay Declaration Against Interest at diyan ay maaaring manigipident na laban ay nakikita na panaw na panaw na natin na na ang tagumpay at tayo at ang Alam niyo po ba na ngayon lang ay nakarating sa akin ang isang isa. Na ang Speaker of the House ay nag resign na. matagal na ay nakikita na natin ang tagumpay. Huwag po tayong titigin habang hindi natin natulubog ang ating tagumpay para tunay na pagpapago at kaularan kanilang pinakot. Muna ko na nila sa atin ang at ating tangal na makapabuhay isang tao. To po, sa isang pagkalariwang tao. Narito po ang mga mga kababayan sa lusok ng muntin at karamihan sa kanila ay nabibilang sa karamihan sa lusok ng kailanman ay hindi na natin sabang maraming alam pa rin. Sabagat so, ang panahon ito ay panahon na ng tunay na pagbabago sa panahon. sa Malacanang. Nakita ko po sa Facebook, napapaikutan na ng parikada. Alam niyo po ba, nakita ko na yan. Napanood ko na yan noong 1986. Ang Malacanang ay punong-puno ng parikada. Alam niyo kung bakit? Kapagkat kayo punong-puno ng parikada yan, para hindi makatakas yung nasa loob. So, ako po ay hindi na magpapakabal ang aking sasabihin. Ang gusto ko lang ay ating sabay-sabay nasabihin. Ito po, tatlong beses. Pampangunahan ko kayo, Marcos Rizay. Marcos